So yun na nga mga kamayas, natapos na ang road trip namin dito sa Zambales. Sobrang nag-enjoy kami sa lugar na ito. Mukhang mapapabalik pa kami dito ah. Pero sa ngayon, back to reality muna at harapin ang buhay ng masaya. Tara, halikayo, samahan nyo kami umuwi.
You and me, kissing the rain just like the movie.
Anong lugar to? Ano? San Narciso, guys. Andito kami sa na San Narciso kasi sikat sila sa mangga.
Ito ba kasama nun? Magkaiba yan? Magkaiba. Para malinaw usapan.
So guys, kapag mahilig kayo sa mangga, punta lang kayo dito sa Zambales at ito yung sikat sa kanila sa lugar na to. Ito, nagbigay ng discount si si ate. Di ba ate? Anong pangalan mo ate? Ah, <laughs> ayaw niyo. Anong pangalan mo po? Wala daw siya pangalan. <laughs>
This big chicharon with a big kid for the big brothers.
Yeah, big chicharon. It's nice to see. Yan. Guys, don't forget to drop by here and taste their mangoes. Mangoes is from dito talaga, San Narciso.
San Narciso, Zambales.
Ah, may sariling farm dito. Sa Masinloc, meron din, di ba?
Pero sir, kasi kapag bandang norte po kami, hindi po sila totally pag ganito mga start, hindi po sila nag-i-spray. More on mga panghal na araw po yung product.
Ah. Yun yun. Doon, doon pa lang.
Yung sa, yung sa Narciso po kasi yung una po talaga nila kasi yung mga mango grower dito.
So ito, parang all season, meron kayong ready na mangoes. Tama ba?
Hindi naman sir, pagdating ng mga June, July, wala na.
Doon. Wala na. Anong tinitinda niyo na pagka ganun?
Davao.
Ah, galing Davao na. O yun. Okay.
Davao, Pangasinan.
Pero ito at least legit from Zambales tong mangga nyo ngayon. Guys, okay. Tamis ng kanilang mango. Pico. Ito pico. Tapos ito, kinalabaw.
Kinalabaw. Pinamuha.
Daddy,
Saan ka nakakita ng napakalaking chicharon? Balat ng baboy.
sa Zambales.
Compare mo naman, oh. Grabe.
Balat kasi yan ng baboy, Daddy.
Ang laki, guys. Ang laki, oh.
Ito po yung sa
Ito natin, oh. Try natin yung... Wow! Look how big it is.
Mm.
Ay, excuse me, anak. <laughs> Sorry po. Guys, oh. Grabe, chicharon.
Takaw.
Bago natin. Kakain natin to. Kakainin natin to.
Uy, okay. Bili ka pa isa.
Fifty-one lang daw po eh.
Kano ganyan? one forty?
So, dito sa San Narciso, Zambales, ang bilihan mo sina mga mangga. Pauwi na kami, kaya nakita namin to. Kaya naghahanap nga kami ng mangga dahil sikat nga ang Zambales sa matatamis nilang mangoes. So, dito lang yan. So, hindi pa natatapos ang aming gala kasi sinulit na namin hanggang pauwi. Nandito kami sa bahay ni Miss Beam. Yes, ni Beam Malabana. Wala si Anjo. Anjo, where are you? Dahil nandito rin si Tita Lynn, ang kapatid ni Papa. O, di ba sulit na? Hindi na magseselo si Tita Lynn kasi pinuntahan na rin namin siya. O, di ba?
Sabi ko pag nalaman ni Tita Lynn na pumunta tayo ng Zambales, na doon tayo.
Ayan o. Nabigla sila tuloy. Surprise kahit hindi. Di malayo.
Nauna na pala kayo, kami na lang eh.
Okay. <laughs>
Iwan. Natid ko pa sa ano, Diyos ko. Sabi ni Tita, isang lang kami pa sa
Sorry. Sorry na invade namin ang inyong humble abode. <laughs>
Anak ko dam kasi. Tito. Ah. Sabi ganun, bubuksan ko na ito, Ate Bing.
So ano, Papa, sulit ba ang ating eighty years birthday celebration?
Dito.
Sulit na sulit.
Gala, gala.
Wala na kasi kami.
Gala ang regalo namin kay Papa. I-meet ang mga kapatid na malalayo.
Oo nga.
Ang hindi pa lang si Tito Felix ay masyado ng gabi. So, wala na. <laughs> At dito na nagtatapos ang napakasayang Zambales Adventure. Maraming salamat, Pamilya Mago, sa napakainit niyong pag-welcome sa amin hanggang sa muli. Thank you so much mga kamaya sa panonood. Please don't forget to like and subscribe. Alam na yarn!